So yun guys, putang ina, nakakatakot dito. Hindi namin alam kung nasa kami ni Bert. Tapos kanina may sumisigaw pa dito na puta. Ewan ko, sobrang nakakatakot. Nakarating na rin kami. Kaya lang, bababa pa kami ng bundok. Basta sumunod ka na lang, dire-diretso ka na.
Eh, kanta dyan na ilabas nito eh. Mamaya may manananggal dito.
O ano naman yun? May helmet ka naman ah. Hindi namin alam kung nasan kami. Whew. Kaliwa. Ayan na guys. Grabe, dalawa lang kami dito ni Bern, guys. Oh, putik kami, gravity pool. So yun guys, update ko na lang kayo kapag malapit na kami kunin ni Lord. Sige guys, bye. So yun guys, putang ina, nakakatakot dito. Tingnan nyo naman. Putang ina. Hindi namin alam kung nasa kami ni Bert. Tapos kanina may sumisigaw pa dito na puta. Ewan ko, sobrang nakakatakot. Bahala na, pero alam namin siguro malapit na kami. <laughs> Putang ina. Nakarating na rin kami. Kaya lang, bababa pa kami ng bundok. Nakita nyo ba yan?
Sigurado ba dito yun?
Dito yun. Nakita nyo ba yan guys? Puta, dalawa lang kami dito ni Bert, oh.
Ano ba papunta to?
Basta sumunod ka na lang, dire-diretso ka na.
Eh, kanta dyan na ilabas nito eh.
Eh, sasama-sama ka eh, tas magre-reklamo ka, tulongis ka pala eh.
Ito, mamaya may mana na, mamaya may manananggal dito.
Bisa mo na. O ano naman yun? May helmet ka naman ah. Grabe guys, hindi namin alam kung nasan kami. Whew.
Sigurado dito ba yun?
Pucha ina, hindi ko alam kung tama, kung tama decision to.
Ito ba yung S?
Ayan guys, update ko kayo. Woo! Kaliwa. Ayan na guys. Ito yung tinatawag na Thousand Hagdan Moriones. Yan oh.
Thousand thousand daw to eh.
Grabe, dalawa lang kami dito ni Bern, guys.
Anong labas nito? Dagat na.
Ha?
Dagat na.
Biringan, tanga. Oh, putik yan, may gravity pool. So yun guys, update ko na lang kayo kapag oh, kapag malapit na kami kunin ni Lord. Sige guys, bye. So yun guys, bali, dito na nga pala kami dinala ni Bert. Ewan ko kung saan saan na kami napadpad, pero tingnan ninyo yung tutulugan namin guys. Ayun oh. Ayun tutulugan namin oh. Helmet ko. Bert!
Oh.
Sigurado ka ba talaga sa plano mo na to?
Bakit? Okay naman tayo dito ah.
Di ba?
Di ba ito sigurado dito? At tignan ko payapa oh. Oh, may tutulugan naman tayo.
Yun nga eh. Yun nga, eh, yun nga, payapa nga eh. Baka mamaya sa sobrang payapa, ah, kainin na tayo ng dagat. Ayun oh. Ang lapit na ng dagat sa atin oh.
Saka maraming isda dyan. Sigurado busog na yung dagat. Ang dami-daming isda dyan oh.
Buti sana kung dyan na lang tayo natulog oh.
Uy, mga...
Ayan oh, ayan, sa, ayan oh, Tamiya yan oh. Bakit?
Oh, gusto mo doon ka matulog. Ako dito ako. Oh, doon ka. Dito ako.
Na.
Good night. Good night.
Eh. Kasi dapat hindi na ako sumama eh. Sabi ko na nga ba, mali itong plano na to. Yun guys, good night na. Papahinga na ako. Baka malayo pa yung lalakbay namin bukas nito. Ay, so yan guys. Ganyan yung nakikita akong view. Ang ganda, sobra. Tapos, ganito po. Wow! Git sa lahat guys, ito lang tulugan namin ni Boss Bert. Ayun yung kapitbahay ko. You know? <laughs> Guys, sarap pa daw sa nature. Nakakawala ng pagod. Kahit pa paano napapawi namin yung problema. <laughs> Oh, sarap! Guys, good morning nga pala. Bali, andito si Bert, nag-aayos ng bahay niya. Tingnan ninyo guys. Woo! Bert!
Oh.
Ano?
Ano nga?
Di ka pa malalaglag dyan?
Hindi yan. Dinilipat ko kasi ang sakit sa likod nung ano.
Nang?
Nung duyan ko kagabi. Sakit ko muna yung likod ko kasi hindi nakadiretso. Para akong ano, para akong caterpillar.
Ayun oh. Mag- mag-e-evolve ka na?
Parang kukon. Ah!
Oh!
Aray, aray.
Oh!
Aray.
Hindi ka kasi nagpapaalam, makakit ka dyan eh.
Hindi, nagpaalam.
Yan, kinakagat ka na ng mga kaibigan ko. Ay, nako. So yun guys. Napakasarap dito. Kung pwede nga lang dito na sanang tumira eh. Tingnan nyo naman. Malayo sa kahit na anong ingay at gulo. Woo!